Kapit sa dilang patalim na matalim. Ang lalim ko sa underground, hirap hukayin, gitna to ng daigdig. Mahusay ka sa sining mo pero wala rin, di mo ko napabilib. Kaluluwa mo ay binenta, di mo ko napabili. Babalang ang daanan patungo daw sa kasikatan ay makipot. Ayaw kong makisiksik, silaw ka sa kasikatan, malamang ang dahila'y pagkasanay ng paningin mo sa liblib. Tinanong ka ngunit bakit di ka man lang umimik? Natutulog kang mulat na di sadyang humihilik. Maagang babagsak katawang lupa mo sa pagpasan ng mabigat, kaparaanan mo'y pilit. Matalim na tila patalim dila ko, halika na at kumapit ka ng mahigpit. Matalim na tila patalim dila ko, halika na at kumapit ng mahigpit.